Escudero's BICAM insertions on SP Chiz Escudero's BICAM insertions on behalf of Senator Bong Go. Bakit may insertion siya para kay Bong Go specifically? Lahat yan, mga kababayan, barangay health centers or barangay health stations. Anong ibig sabihin yan? Mga kababayan, ginagamit ni Senator Bong Go ang Senado para sa kanyang anong proyekto? Ayan, oo, yung malas sakit. <laughs> Mga kababayan, proyekto to ng DOH eh. Bakit binadgetan si Bong Go? Bakit nasa line item ni Bong Go? It doesn't make sense. From Region 1 hanggang Region 11, ano, Region 13 pa nga eh, hanggang BARMM. Bakit? Imagine, mga kababayan na, imbis na idiretso ni Chiz Escudero itong budget na ito sa DOH, pinadaan pa sa budget ni Bong Go. Hindi ko naiintindihan. SP Chiz Escudero's BICAM insertions on behalf of Senator Bong Go. Bakit may insertion siya para kay Bong Go specifically? Lahat yan, mga kababayan, barangay health centers or barangay health stations. Anong ibig sabihin yan? Mga kababayan, ginagamit ni Senator Bong Go ang Senado para sa kanyang anong proyekto? Ayan, oo, yung malas sakit. <laughs> Mga kababayan, proyekto to ng DOH eh. Bakit binadgetan si Bong Go? Bakit nasa line item ni Bong Go? It doesn't make sense. From Region 1 hanggang Region 11, ano, Region 13 pa nga eh, hanggang BARMM. Bakit? Imagine, mga kababayan na, imbis na idiretso ni Chiz Escudero itong budget na ito sa DOH, pinadaan pa sa budget ni Bong Go. Hindi ko naiintindihan. SP Chiz Escudero's BICAM insertions on behalf of Senator Bong Go.